Hi guys! Ito po ang Mister Gummy Republic Channel. Nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, jelly, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ni Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys!
You can do it!
Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe para maging updated tayo sa mga bagong video na i-upload natin. Guys, gawin nyo rin para lahat tayo kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Ang re-repakin natin ngayon, gummy cake. Ang kilo ng gummy cake ngayong April twenty-five, twenty twenty-four, one hundred sixteen pesos. Ang two point five kilograms, two hundred ninety pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, three by four, limang piraso na gummy cake candy para sa limang piso. Kailangan lang guys, ah, bibilisan natin ating pagre-repack nitong gummy para maging hindi siya sumingaw at saka maging makintab ang kanyang uh, hitsura. Guys, kung naghanap tayo ng mga pagkakakitaan, uh, pwedeng gawin nyo ang mga ganitong pagtitinda ng mga kutkutin or kagaya ng ganitong mga gummy candy. At kung saan man tayo mga lugar, punta lang tayo sa mga palengke na mga malapit sa ating mga lugar. Or kung nandito man tayo sa Metro Manila, pwedeng pumunta tayo ng uh, Divisoria Manila, Santo Cristo Street, o kahit sa mga malapit na mga palengke sa ating mga lugar guys. Puntahan lang natin ang mga pwesto ng mga nagtitinda ng mga kutkutin at saka mga gummy candy tulad ng mga crackers. Ah, uh, ganun guys, kahit nagtatrabaho tayo, pwede natin pagkakitaan itong mga gummy candy or mga kutkutin. Maraming klaseng mga kutkutin guys na pwede natin pagkakitaan. Kagandahan nito eh, kahit hindi malaki ang ating mga puhunan, makakabili tayo nito ng kalahati kilo muna, isang kilo. Umpisa natin sa kunti muna para masubok natin kung alin ang mga mabili sa ating mga lugar at saka mga gusto ng ating mga kababayan. Kung nasa mga bahay man tayo guys na gusto natin kumita, uh, pwede kung may mga bintana tayo or may konti tayong puhunan, pwede rin na tayo mag-atinda nitong mga kutkutin guys. Kung may mga bintana tayo, ayan, mas maganda. Huwag nating lalagyan ng screen. Kung magtitinda tayo, mas maganda yung open lang siya. Yung kitang-kita sa labas, tulad ng ganito. Yan o, di ba? Kaya uh, kitang-kita sa ating mga kababayan na mga dumadaan or sa ating mga kapitbahay. Kahit nagtatrabaho tayo, uh, pwede natin pagkakitaan guys, mga ano. Alok lang natin sa ating mga katrabaho or mga kakilala. Yan, ay mabibili yan. Kasi abot kaya ang mga presyo na ating mga kababayan. Yan, re-repakin lang natin guys. At depende na sa atin kung magkano ang ating presyohan at saka kung ilan ang ating ilalagay sa ating mga pinagbabalutan. O, yan lang. At saka pwede rin nyo panoorin dito sa ating mga video guys sa uh, Mister Gummy Republic Channel. Marami tayong video dyan na pwede nating uh, gawin din kagaya ng ginagawa ko uh, guys na mga pagre-repack. Ayan, malaking tulong to guys. Kung naghahanap tayo ng mga extra income. Guys, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Uh, bilangin muna natin kasi pwede natin yan bawasan or dagdagan bago natin i-sell. O, ganun lang. At saka kailangan bibilisan natin ang ating pag re-repack or pagsisil para hindi siya sumingaw. Maganda kasi guys, ah, makintab ang mga gummy o kahit anumang mga kutkutin para ah, maging mabilis sa ating mga kababayan. Ano, sa mga ano lang to guys, kahit sa mga palengke. Ah, meron nito mga panindang mga ganitong mga gummy candy or mga kahit mga sampalok, dilis, sweet beans, mga crackers. Isa lang mga bilihan nito guys sa mga pwesto. Kailangan doon tayo pumunta sa mga uh, pwesto ng mga nag-wholesale para mas malaki ang titipid nating mga puhunan. O, ganun lang. Pwede natin ito pagkakitaan. At kahit nagtatrabaho tayo, ialok natin sa ating mga katrabaho. Uh, pwedeng hindi na mababawasan ang ating mga sahod. Uh, pwede na natin itong mga kot-koting pagkakitaan. O, malaking tulong sa ating mga pang-araw-araw na pangangailangan. O, ganun lang, o, diba?
Ito, repakin lang natin guys. O, lalagay lang natin sa mga plastic. Guys, kailangan maging maingat tayo sa mga plastic ha. Pag may mga abibili sa atin mga kababayan natin. Pagsasabihan natin na yung plastic pagkatapos ah, kainin yung mga pinagbalutan na ilalagay sa mga tamang lagay ng mga plastic para hindi siya kumalat sa ating mga paligid. Guys, itong pagsisil natin, medyo pinipiga ko dyan ng konti para ah, wala siyang hangin. Para siyang nakabakyum ang kanyang, ano, mas maganda tingnan. O, ganun lang, oh. Pwede naman tayo gumawa ng limang piso at saka twenty pesos. Ito guys, ang ginagawa ko, limang piso. At saka gumagawa din ako ng mga twenty pesos. Itong limang piso ang para dito sa gummy cake, ah, limang piraso ang nilagay ko. Pag gumawa naman ako nito ng pang twenty pesos, ang nilalagay ko, twenty-one piraso pagka limang piso ay limang piraso din. O, ganun lang. Sa akin guys, dalawang klase lang ginagawa ko, lima at saka twenty, para hindi malilito ang ating mga customer or ating mga kababayan na bibili. Ganun lang guys. Mas maganda yung open ng mga pisto natin para nahawakan ng ating mga kababayan na ang kanilang gustong bilhin ng mga kotkotin or mga gummy candy. Ito, mabili guys ng ano na to, itong mga gummy candy. Tulad nitong gummy cake. Ah, iba-iba ang kanyang mga flavor nito. Ito, mas maganda kasi tingnan ito pagka nakabalot kasi iba-iba ang kanyang design ng gummy candy. O, ganyan lang ang gagawin natin. Pagkatapos nito guys, isel. Ang paglalagyan natin ito, stapler lang natin ito sa mga karton. Yung mga pagsasabitan natin ito, yung karton ng cake na dilaw or cake na pula. You know, pag may nakita tayong mga kababayan natin may mga dalang cake, uh, bilhin natin yung mga malalaking box yan. Tulad nito guys, pagsasabitan ko yan, oh, karton lang yan. You know, karton lang yan ng cake. Tatabasin lang natin, tapos lagyan ng alambre sa taas para sasabitan. Yung ganun lang, napakasimpleng ano lang, alagayan. Kung may nakita tayong mga box sa ating mga kababayan, o, bilhin natin pag malaki, twenty-five, thirty, twenty. Ah, depende sa klase guys, kung malaki or tsaka maganda. Ito guys, basta huwag natin ipapaputol itong mga karton sa ating mga kababayan. Pag may mga bumibili, ah, sabihan lang natin na huwag puputulin ang karton. Kasi matagal natin ito magagamit guys, itong mga karton na to.
At saka lilinisin lang natin ang stapler niya pagkatapos na bibilhan na, yung may mga bawas-bawas na siya. Yan o, tanggal lang ang stapler. Tapos yun, lalagyan na naman na uli natin. Ganun lang ang proseso nitong mga ah, pagtitinda nitong mga kutkutin. Di ba? Yun, oh, maganda na guys. Ah. Ang pag-stapler nito, ah, magkabilang gilid guys para mas marami ang mailagay natin yun, no? Magkabilang gilid. Medyo nakatabingi siya para maganda tingnan at saka marami mailalagay. O, ganun lang. Napaka dali lang siya gawin guys. Kahit maliliit lang ating mga puhunan, magmamultiply din yan. Umpisan lang natin sa mga pakunti-kunti muna. Pag alam natin mabili na guys, o di ba dudublin na natin ang ating pagbibili sa susunod. O, ganun lang, napaka ganda nito ang mga ganitong mga kutkutin kasi gustong-gusto natin mga kababayan. O di ba maganda na? Yan o, ganun lang. O di ba maganda na? Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ng Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys!
You can do it!
Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Thank you guys! Bye! Diba?